Hello guys! Our video for today, nirepack ko na tong mga chocolates na nabili ko doon malapit sa Shuwaikh.
Wow!
Bali, ganito pala ang ginagawa ko every time na magbabakasyon sa Pilipinas. Lahat ng chocolate, cookies, and candies, repack natin siya sa isang plastic para if bibigay natin sa friends, relatives, or kung sino man, lahat sila meron. Walang labis, walang kulang.
Yes!
Lalong-lalo na walang jealous. Kaya let's go! Repack na natin tong lahat.
Ayun, natapos din tayo, guys. Bali, umabot din siya ng total of 55 packets.
Wow!
Grabe, ang dami, no? Buti na lang sanay tayo sa gantong trabaho. And isa pa, gusto natin yung ginagawa natin. Tandaan nyo guys, it is not about the brands that you will give that counts, but it is the thoughtful na alala mo sila that counts.
Yes!
Thank you for watching. Bye!